Welcome sa Kapihan sa P I A o D X P R. Ako ang inyong servidor na higala sa kahanginan, Glenn K. Candia Peñalosa. Hapit na jud officially mag-start ang atong election period for the twenty twenty-three Barangay and Sangguniang Kabataan Elections. Sayran nato karon ang mga pagpangandam sa Commission on Elections para sa duol ng eleksyon. Kauban nato ang atoang Regional Election Attorney from the COMELEC nine, Attorney Ahmad Taib Musa. Good morning, Attorney Musa.
Hi, good morning, Glenn. Uh, good morning sa atong mga tagapakinig.
Yes. <laughs>
Yes, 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 yes. Ah, medyo seryoso lang eh. Hapit na po ang eleksyon.
Okay. Oo. Um, uh, syempre, no, uh, big deal talaga sa mga Pinoy ang uh, election. And uh, because of that, we will uh, we will know, no, we will learn this morning ano ba yung mga, uh, paano ba naghahanda ang COMELEC, no, uh, para sa darating na eleksyon.
Mm-mm.
At syempre, no, magbibigay tayo ng mga paalala sa ating mga listeners uh, para sa darating na eleksyon.
Yes, yes.
Uh, can you give us po a, an overview muna, no, sa atin pong barangay and S K elections for this year?
Okay, thank you, Glenn. Uh, as of as of now, uh, murag na nasa ninety-five percent completion na tayo sa pre- for the preparation.
Ah.
Pero yun ay regional scale lang uh, within Region nine.
Mm-mm.
Now, uh, we all we have already finalized also yung voters list natin uh, based from our latest E R B hearing last uh, May uh, June nineteen, twenty twenty-three.
Mm-mm.
Tapos, uh, na-finalize na rin po natin yung number of voting centers and project of precincts. Tapos, uh, we are also ready for the training of trainers this coming mid-August for our election poll workers.
Mm-mm. Mm-mm.
Uh, also, ready na rin po tayo para, para sa kick-off ng ating election period starting this August twenty-eight, twenty twenty-three. And of course, uh, ready na rin po tayo for the commencement ng filing of candidacy, certificate of candidacy ng ating mga candidates this August twenty-eight up to September two, twenty twenty-three. So, yun ang updates natin.
Yun. Okay. Wow, no?
Mm-mm.
Um, uh, malapit na ang eleksyon at uh, talaga namang handang-handa na rin ang COMELEC. Now we can say handa na ang COMELEC for this.
Handa na talaga.
Ano po ba yung significance and role po, no, nito pong barangay and Sangguniang Kabataan sa atin pong local, local governance?
Well, basically, talaga itong barangay, ito yung nag-maintain ng peace and order sa ating lugar, no?
Mm-mm.
Yung mga S K natin, uh, sila yung nakafocus doon naman sa well-being ng mga youth. Yun po talaga ang pinaka-main concern dyan ng barangay pati yung S K.
Mm-mm. Okay. And uh, because of that po, no, ang uh, sino po ba yung makakaboto for this barangay and S K elections natin?
Uh, marami yung mga S K, uh, yung mga kabataan natin, pwede silang mag-vote.
Mm-mm.
Kasama na rin doon yung mga, especially yung mga naka, ano, naka-register voter talaga, yung po talaga ang pwede mag-vote dyan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kung hindi kayo rehistrado, hindi po pwede.
Yes.
Oo.
So sa mga, I hope, no, na naka, naka-register na to vote kasi alam naman natin yung registration natin, hindi yan na nga, bukas election ngayon <laughs> registration.
Mm-mm. Oo. It takes time.
<laughs> Oh, it takes time, no, merong mga merong uh, schedule for that and that is over, tapos na po yan.
Oo, it takes time. Tapos na. Tapos.
Oo. So yung mga may edad nineteen to thirty yung makakaboto po ba, right, for the S K?
Yes, basta't rehistrado po sila.
Oo. Okay. So, ang um, ano po yung progress, no? Uh, kanina nga po na nasabi nyo yung mga um, uh, progress po natin sa preparation natin for this coming election. Meron po ba tayong major updates or development po uh, so that yung publiko po natin maging aware po sila dito?
Uh, as of as of now, uh, we are awaiting, anticipating yung mga various guidelines na ilalabas ng COMELEC en banc, especially yung mga general instructions.
Mm. Mm.
Uh, also, uh, we are currently printing yung election forms para sa ating mga electoral boards and uh, election ballots na rin.
Mm.
Now, uh, we are also have scheduled series of conferences with, with the A F P, with the P N P, and other stakeholders.
Mm.
Yun po yung nangyari na ngayon.
Oo.
Okay.
Ah, syempre, no, importante yung ating security, ang ating peace and <laughs> order.
Ay, yes, yes. Kaya pinag-uusapan sa conferences yan.
Oo.
Oo.
Yes, oo. Kaya, uh, especially dito sa Zamboanga del Sur. Ano po ba yung role ngayon? No? Just to be clear para po sa ating mga listeners, uh, kasama po natin si Attorney Ahmad, siya po ay from the COMELEC. Ano po ba yung role ng COMELEC, no, sa monitoring po ng uh, pag-conduct nitong ating pong barangay and S K elections?
Ang role lang talaga ho dyan is sinisiguro lang natin na nasusunod yung batas, laws and regulations pagdating ng election.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Before, during, and after the election.
After, ayan.
Oo.
Okay. So, paano po yung ating mga, mga, yung publiko natin, no, yung ating pong mga citizens, how can they report na ngayon pa lang, no?
Oo.
Uh, kung meron po silang makita, malaman, meron silang mga irregularities or complaint na gusto nilang uh, dalhin sa inyong opisina, especially during the electoral process.
Okay. Actually, ito medyo mahabang usapin to kasi nga, alam mo na, may mga marami mga irregularities na nangyari dyan.
Yes. Mm-mm.
Pero i- ibibigay ko yung pinakasummary na lang, no?
Yes.
So kung mayroon mang kaguluhan, irregularities na nangyari, ang unang-unang himuon jud nimo dara, gather the pieces of evidence.
Mm.
So kung may cellphone ka, picturean mo, uh, kuhaan mo ng camera.
Mm-mm.
Pero ito lang ah, sa mga bagong ano natin pala, yung mga bagong first time voters natin, caveat lang sa kanila, as much as possible, ayaw gamit og cellphone sa sulod sa presinto.
Mm. Sulod. Mm.
Although hindi siya bawal, pero ina-avoid lang natin yung chaos ba?
Mm, mm, mm.
Kasi ang ang, ang pinagbabawal kasi diyan, yung makuhaan mo ng picture yung filled out na ballot.
Mm.
Yun ang pinag-prohibited diyan. Pero alam mo naman ang isipan ng mga kuan, baka mamaya kinuhaan mo.
Mm.
So magkakagulo talaga yan. So as much as possible, iwasan po talaga yung ano.
Mm.
Outside the precinct, kuhaan nyo ng ano yan, evidence, kung ano may, may gulo man dyan.
Mm.
Second, uh, alamin nyo yung petsa, yung oras, yung location, kung saan nangyari yung lugar na yan.
Mm-hmm.
And then third, i-report nyo either sa P N P, nearest station sa P N P, i-report nyo sa local COMELEC offices. Uh, kasa, pwede na rin dun sa mga P P C R V, uh, Lente, NAMFREL, pwede nyo silang lapitan para sa pag-report sa mga irregularities na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
So yun yung pinakabuod dyan.
Okay. Later po, no, uh, siguro pwedeng i-share ni attorney yung mga uh, rules natin, no, uh, before or mga paalala uh, before, during, and after elections.
Mm-mm.
Anyways, uh, puntahan po natin yung atin pong tinatawag na indelible ink, no, na ginagamit natin. Um, sa isang meeting na emphasize, no, ng regional director ng uh, ng COMELEC actually itong indelible ink. That's why we want to ask about this. Um, ano po ba yung history nitong indelible ink usage po natin <laughs> during elections?
<laughs> Okay, okay. Uh, previously, last mga two thousand four, two thousand seven, ang ginagamit, ultraviolet ink.
Opo. Mm.
So, medyo prone siya sa mga fraud.
Mm.
Yung ano. Kaya nagkaroon ng two thousand ten, gumamit na ng indelible ink.
Okay.
Itong indelible ink, meron siyang seven percent nitrate, uh, nitrate na ano na component, which is mahirap matanggal.
Mm-mm. Mm. Mm, okay.
So it takes around seventy-two to uh, ninety-six hours bago mahawa ang kuan, ang ink na yan.
Oo.
So talagang it will prevent fraud talaga during the election.
Okay. Oo. Um, aside from this indelible ink, ano po yung ibang measures, no, na pinapatupad po ng COMELEC para po ma-ensure yung transparency, integrity, and credibility po nito pong ating twenty twenty-three Barangay and S K elections?
Okay, uh, unang-una, uh, maliban pa dun sa indelible ink, naa tay E D C V L o yung tinatawag nating Election Day Computerized Voters List.
Mm-mm.
Dire, nakabutang ang picture og biometrics sa mga voters. So masiguro nimo na botante talaga na dire o dili.
Mm.
So makita nimo dito sa E D C V L talaga.
Yes, oo. Mm-mm.
So mache-check ng mga electoral boards nato na siya.
Mm-mm.
Pangalawa, naa tay election watchers. Sila magbantay sila during election.
Mm-mm.
So isa sa mga pagsisiguro na na okay yung pagbo-vote doon sa presinto is we have election watchers. Sila magsumbong sila, mag-report sila.
Mm-mm.
We have that. Also, meron din tayong mga partners na mga stakeholders like NAMFREL, P P C R V, Lente.
Mm-mm.
Uh, inoobserbahan din nila yan, minomonitor din nila yan para masigur, masecure talaga yung election natin.
Mm-mm. Okay. So, um, ah, unsay effort, no, nga ginabuhat sa COMELEC para ma-engage nato ang atong marginalized communities, our P W Ds, and other unrepresented groups to really uh, participate in this electoral process nato?
Actually, we have our own uh, department na exclusive dyan, yung uh, COMELEC uh, Vulnerable Sector Office, V S O, na yung task talaga nila is to mag-focus yan sa mga ating P W D, senior citizen.
Mm, okay. Mm. Mm-mm.
Actually, we have we held a special registration para lang sa kanila.
Also, we during the election day, we also have what we call as the accessible polling place exclusively para sa mga senior citizens and P W D natin.
Mm. Mm, mm.
So, may specialty talaga. Binibigyan silang special ano, specialization dun sa lugar na sa ano na yan.
Oo. Okay. So, yung atin pong, ah, yung public natin, no, especially ang mga nagapaminaw sa ato diri sa Zamboanga del Sur, how can they actively engage with the COMELEC and contribute para sa success aning uh, atong B S K E or Barangay and uh, Sangguniang Kabataan Elections?
Well, ayaw sayang inyong vote.
Mm.
Mag-vote jud mo. And as was, as much as possible, stay vigilant sa mga votes ninyo, sa mga sa lugar ninyo sa, during election.
Mm.
Kasi in that way, at least makapag-participate tayo na okay yung election natin.
Mm.
Yun naman ang habol natin, ma- masunod natin yung batas at peaceful yung election.
Yes. Sir, kanang naa bay opportunities para sa atoang citizen on the side of COMELEC nga pwede sila mag-involve or mag-volunteer for this uh, uh, election?
Uh, they can serve as poll watchers naman.
Mm.
And uh, they can also coordinate with the NAMFREL, P P C R B. Pwede naman silang mag-volunteer din naman dyan eh.
Mm.
So, they just have to coordinate.
Yes, oo. Yes. Sir, naa lang tay mga few questions, no, para sa atong mga voters, especially uh, ingon ka ganiha, sir, na finalize na ninyo ang list, no, sa ato ang mga voters.
Mm-mm, yes, yes.
What if, what if, <laughs> what if naay mga uh, nag nag-change sila og kanang place asa sila maka-vote and they are unsure, no, kung okay ba didto ba jud ko or diri ba ko, kasi naay mga time na hitabo nga nag-change na sila dayon wala day didto gihapon. Ah, maka-check ba sila ana, naa bay site nga maka-check sila ana sa ila asa sila mo vote?
Uh, dapat before mag-vote sila, alam na nila kung asa sila. Actually, pwede sa mga to sa naka-nearest election office kung saan nakarehistro sila.
Mm. Mm. Mm.
Para ma-verify jud talaga na taga dito sa, sa ano na yan, presinto na yan or sa lugar na yan.
Oo. Oo.
Alangan naman saka sa magkuan, mag-check kung dito na sila sa kuan, di ba?
Mm.
So, just to verify, yun sa mga nag-change-change sa mga ano, nang nagpa-transfer na kailang registration, i-verify jud talaga nila.
Oo. Mm. Oo. Pero wala pa na sa COMELEC karon, sir, kanang sa in, ah, sa site ninyo nga ma-check online?
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Wala pa. Kasi sa una, naaman, di ba, online. Pero ngayon, wala pa sa ngayon.
Mm, mm. Mm, okay.
Oo.
Ang kuan ba, sir, ah, pwede ba nato i-share, no, sa ato ang mga listeners ang ato ang calendar of activities for our S K?
Yes, yes, nasa ano naman yan eh.
Ah, ah, Barangay and S K election?
Nasa, we, actually, nakapublish na yan sa ating website.
Oo. Sir, ah, i- unsa inyuhang Facebook page, sir, for COMELEC Region nine?
So,
If naa?
uh, wala, na, wala, wala, wala pa tayo ngayon. Wala pa.
Ah, wala pa.
Oo.
Okay. We have here the list, no? Calendar of activities for twenty twenty-three Barangay and S K elections.
Mm-mm. Mm-mm.
August twenty-eight to November twenty-nine actually ang atong election period and natay gun ban.
Yes, yes. Yes.
So unsa inyong preparations for this gun ban, sir?
Uh, uh, of course, yun na nga, uh, makikipag-conference talaga tayo, tayo sa mga A F P, P N P para ma-secure talaga natin na masunod yung gun ban natin.
Mm. Mm.
So, Pag nag-kick off na tayo, diyan na makikita lahat.
Yes, okay.
Oo.
And uh, world worldwide, nationwide ni siya, no?
Nationwide.
Nationwide and uh, hopefully naa tay safe election, especially diri sa atoang locality.
Oo.
August twenty-eight to September two ang atong filing of certificate of candidacy.
Hmm.
September three to October eighteen ang uh, uh, campaigning is prohibited na diri sa September three to October eighteen. Ang campaign period nato is October nineteen to twenty-eight. October twenty-nine to thirty ang atong campaign uh, liquor ban, and of course, uh, as of this time, uh, prohibited pud, no? Campaigning is prohibited on this uh, period, uh, October twenty-nine to thirty. Election day nato will be on October thirty. Ang atoang voting hours, seven A M to three uh, P M. And ang last day to file ang uh, certificate of candidacy will be on November uh, twenty-nine. I hope this is right for uh, this is uh, from the ah Ah, SOCE, oo.
Um, uh, correction, the certificate of candidacy, yung S O S E. Ang, uh, yes. Uh, sa mga candidates na to, uh, pag, uh, na, hanggang November twenty-nine ang deadline, pag-file ng S O S E.
Okay. Ah, okay. Ah, SOCE.
Okay.
What does SOCE stands for, sir? Attorney.
Yes. Statements of Contribution and Expenditure.
Okay. So, SOCE to. No, uh, thank you for that, sir, clarification. Okay. Sir, naa ba tay kanang atoang uh, mga uh, reminders lang sa atoang mga voting public?
Mm-hmm. Yes, um, dapat uh, unang-una, no, uh, alamin natin yung activities din natin.
Oo.
No, yung very important na malaman nato yung election period, yung mga calendar activities, kasi baka mamaya di mo alam natapos na pala yung activity.
Mm. Mm. <laughs> Yes.
Pangalawa, dun sa mga, especially pag election period, daghan ng mga bawal, prohibited. So dapat alamin niyo yung mga prohibited.
Oo.
Kay di mo ka ba, one day, di mo alam, baka mamaya mahuli ka, di mo alam na meron na palang ganyan.
Mm. One one thing uh, prohibited jud is ang atoang mga uh, guns, no?
Oo. Mm.
Maong naa tay gun ban.
Oh, yes, yes.
And of course, oo.
Kahit registered, registered ka, kung hindi ka nakakuha ng exceptions, exemptions sa COMELEC, pwede kang mahuli.
Mm. Yes, okay.
Uh-uh.
Ah, uh, unsa pa jud, sir?
Um, of course, yung ano, uh, tama, yung mga binanggit mo na mga activities, calendar of activities, very important yan.
Mm.
And then, yung sa mga candidates natin, ang daming nagkakaroon ng kaso dahil yung hindi nakapag-file ng S O S E on time.
Mm.
So, very important, i-emphasize lang namin, November twenty-nine yung deadline ng filing of S O S E. So, huwag kalimutan.
Mm.
Oh, yes.
Okay.
And then sa mga first-time voters natin, uh, yung mga avoid, ina-avoid natin na kanina napag-usapan natin, iwasan nyo yon as much as possible.
Mm. Okay. Oo. Gustong-gusto natin 'yan, no, na nag-update tayo, especially ngayon na na kusog kaayo atong social media, but Uh, I think in the past naay mga nag-viral, no, even mga artista nga uh, lagi nag-violate <laughs> sila og some nga dili dapat, especially ang atoang mga cellphone and pagkuha og pictures and videos inside the precinct.
Mm. Mm. Mm.
Uh, ganiha gi-emphasize ni attorney, no, nga mao ni siya ang rationale nganong bawal, but uh, just to be safe.
Yes. Mm. Mm. Ay, hindi man siya actually bawal na magdala kag cellphone sa sulod, pero ang kuan lang doon is just avoid.
Oo. Oo.
Avoid lang natin kay uh, nag, nagiging sanhi ng kuan ba ng chaos sa loob.
Mm. Mm. Oo.
So baka mamaya dahil lang dahil doon magkaroon ng gulo.
Mm.
So nawala yung peace natin sa lugar.
Yes, okay. Sir, if ang atoang paunsa, no, mahimong mahibal-an pa sa atoang mga uh, atoang uh, sa publiko, ma-remind sila asa sila pwede maka-check sa mga rules, mga mga reminders nato aning atoang uh, election uh, election period, asa sila pwede maka-access og mga info?
Uh, we have our website sa comelec dot gov dot p h.
Mm.
Uh, naa didto gina-announce namo tanan kung unsa ang mga latest updates patungkol sa election.
Mm.
So you just have to check the website.
Okay.
Uh,
So, uh, alright. So, attorney, no, unsa imuhang ibilin karon nga mensahe para sa atoang mga listeners?
well, uh, unang-una, salamat sa pag-invite diri sa kwan. At least na-inform nato ang atong mga voters unsa ilang himuon during the election.
Oo.
So if you have any questions uh, diri sa Region nine, feel free to visit us or uh, ask us for any questions pertaining dito sa election.
Mm. Okay.
So we are ready to answer you for any questions.
Yes, and uh, reminder sad nato, no, sa atoang mga uh, atoang mga listeners karon, especially sa mga nakapag-register to vote, ayaw sayangi inyong boto if pwede, no.
Mm-mm.
Uh, mo vote jud ta as early as possible, di na nato <laughs> hulaton, no, nga mag alas tres ba or unsang oras before ta mo adto sa atoang mga precinct so that we can secure, no, sa atoang uh, uh, that day ang atoang boto.
Mm-mm. Mm-mm.
Importante jud ang vote. I-add na lang nato, sir, no, nganong importante jud maka-vote ato ang mga uh, ang mga Pinoy.
Mm-mm. Oh, ayaw jud sayang kay pag nag, nag twice kang di naka-vote, ma-deactivated jud ka.
Mm.
<laughs> Oo, di ba?
Oh. No? So, and that is your right.
Mm.
Therefore, you should use that. So, again, daghang salamat, uh, attorney, for being with us this morning from COMELEC nine, ang atong Regional Election Attorney, Attorney Ahmad Taib Musa. Thank you very much.
Salamat, Glenn. Salamat. Thank you. Thank you very much.